Welcome back mga boss, may gagawin tayo ditong amplifier at very given, kitang kita na yung pinaka trouble niya. Ayan oh. Ah, saan ba? Saan bang anggulo yan? Ayan. Putok yung dalawang fuse. Ayan. Saan ba? Mahirap, mahirap na kuha ng anggulo ng fuse nito ah. Ayan. So ayan mga boss, kitang kita na na putok yung dalawang fuse. Tanggalin natin para ano, may idea tayo. Ayan, putok yung dalawang fuse. Pati itong isa. <clears throat> Okay mga boss, so dito tinanggal na natin yung dalawang fuse. Check upin natin yan sa likod kung may shorted. Oh. Oh, sabi ng may-ari hindi na daw kinalikot. <laughs> Hindi pa daw kinalikot. Kausapin ko muna yung may-ari nito kasi mukhang hindi nagsasabi ng totoo. Binalik yung diode, tapos ah, hindi pa daw nakalikot oh. Binalik yung diode, nagalaw na. Maganda yung kausapin ko muna para sigurado. Pero check na natin tong linya. Yung ano ha, kasi ito galing to sa transformer. Dito tayo mag-check. Kasi kung nakakabit pa dito ang transformer, pag tinister nyo, may palo yan. Pero dito, dapat walang palo yan, baliktaran. So ang problema niya, balik pa pala kita ang tester, no? Ang problema niya, may palo na oh, pag binaligtad mo. So tingnan nyo mga boss ha. Sabi sa akin ng customer, hindi pa daw nila nagagalaw to. Bigla na lang daw tumigil. Ayan oh. Yan, tingnan nyo yung hinang na yan. Halatado namang ginalaw na eh. Okay. Tapos, check natin dito sa diode. So dapat walang palo yan mga boss ha. So may palo na siya, ibig sabihin may problema sa circuit. So galawin natin dito, capacitor. Okay. So mga boss, for instance, uh, siguro madalang na madalang lang mangyari. Uh, nag, nagkakaroon din ng shorted na capacitors. At yung diode, totoo naman, nasisira naman yan. At isa sa mga madalang na nangyayari ay, tawag dito, isa sa madalang na mangyari ay masira yung diode at saka capacitor. Pero may mga na-encounter din ako dati na nag-short yung capacitor o ang diode. Baka nung time na yon na na-encounter ko, hindi pa ako nagba-vlog, kaya wala pa tayong mai-recommend na video. So dito, check natin. Check natin yung kabuuan. Ah, negative, ito, ito, dulo ko. So, ay, wala pa ng pista, nagalaw na naman.
Okay. Yan. Check natin yung pinaka-output niya. So kung mapapansin nyo, may palo na siya. Ayan. May palo na siya. Ayan. Ibig sabihin, may shorted sa linya. Paano natin malaman kung may shorted na transistor o ano? So punta tayo dito sa pinaka-output nila. Saan ba ang output ng isang power transistor? So yung pinaka-output ng isa ay ito. Yan, dito. Punta dito, tapos coil na yan. Kasi jumper yan dito. Oh. Check natin to. Then check natin sa pinaka-supply. Alin ba yung supply? Ito. Yan. Baliktarin natin. So tingnan nyo lang yung tester ko. Yan. So may palo sa kabila. So pareho siya shorted, pero kabilaan naman. Try natin. Okay, yung kabila. Kung saan yung almost short, doon kayo magpo-focus. Sa nangyari dito sa test natin, yung almost short dito. Dito na linya. So gagawin natin yan, titest rin natin yung base emitter kung nag-short na. Baliktaran natin. So pag baliktaran mga boss, pumalo yung tester, matic yan, may shorted yan. Oh. Oh. Kabila. Ganon din ito. Yan, mapapansin nyo baliktaran. Yan, shorted na, baliktaran. Same goes yan pag collector emitter ang tinester natin. Ayan. So dito sa kabila, testerin natin. So hindi siya shorted. Pumapalo siya pero hindi siya sila pareho ng reading. So ang gagawin natin yan, kakalasin. Kaya lang kausapin ko muna yung customer kasi ayoko kasi sa customer na hindi nagsasabi ng totoo. Okay lang naman yung nasabi na totoo para madali tayo. Pero yung mga magtatago pa sila ng ano, ah, uh, ah, hindi nila sasabihin ng totoo, mahirap yun. So ito na yung ano, uh, parts na may apektado na test natin na shorted. Yung dito sa linya na to, yan. Diyan natin na-detect na may short yung linya. So ngayon, titesterin natin yan. Ilagay natin dito sa stand ng ano, ano natin. Yan. So gamit tayo ng analog para madaling ma-identify.
So check natin, hindi naman lahat dito sira, pero sigurado tayo may ilan dito sira. So unahin natin dito sa ano, C fifty-one ninety-eight. So ang configuration ng transistor na to ay base, collector, emitter. Base, collector, emitter. Yan. Okay. So simula tayo dito. Base to collector, may palo. Emitter, may palo. So pag ni-reverse natin yan, dapat walang palo. Kung may palo yan, malamang sira na. So may palo siya mga boss. So emitter, collector, check natin. So baliktaran, shorted na. So ito ay sira na. Ngayon, try naman natin tong isa. Base, collector, may palo. Emitter, may palo. Baliktarin natin. Okay, wala. Wala. Uh, collector, emitter, wala. So ibig sabihin ito ay good pa. Dito yan. Sunod, uh, ano, uh, base collector, base emitter, pero ang palo niya mukhang pa short na. Baliktarin natin. Okay. Shorted na, collector emitter. Yan, may palo, baliktaran. Sira na to mga boss. Okay, last. Base collector, base emitter, wala. Baliktarin natin. Meron. Meron. Collector emitter, yan, wala. Walang palo. So, ibig sabihin, dalawa ang sira, dalawa yung ayos. So, bago natin ano yan, kabitan ng ano, bagong transistor, i-check muna natin yung biasing doon sa ano, sa amplifier. So, teka lang, iatas natin yung camera. Okay, mga boss, so dahil ano, ah, wala na yung power transistor dyan, na-check natin, may shorted nga na dalawa. Check na natin dito sa ano, at saka inayos ko na rin pala hinang nitong mga diode. Tama naman yung kabit nung nag-D I Y, hindi lang talaga niya nahanap o hindi pa sapat yung kaalaman niya para ma-troubleshoot kung saan ang sira. So check na natin dito sa labas ng fuse ito. Wala nang shorted mga boss. Kung mapapansin nyo, may palo dati yan. Ngayon wala na. Baliktaran na. Ganon din naman dito sa ano, output. Wala na. So gagawin natin dyan na susunod ay ah, ikakabit natin yung ano, nagkabit na ako ng panibagong fuse. Tapos ikakabit lang muna natin itong supply. Yan. Ito lang munang ikakabit natin. Tapos lagyan natin ng sapin, baka makagasgas tong ano, heatsink sa transformer. Chichikin natin dito yung mga biasing niya. So gamit tayo ng ah, usog natin to. Tama ba? Ah, set up natin yan.
Yan. Yan. Gamit tayo ng digital tester na naka, nakaset na yan sa D C volts. Nakaset po sa D C volts pag magsusukat ng voltahe, mga boss. Hindi sa resistance, hindi sa A C, direct current po, D C volts. Ayan po nakalagay, D C V. Yan. Pag magsusukat ng voltahe po. At syempre, ipa-power on din yung amplifier. Ngayon, power on na natin. Yan. Check na muna natin kung may supply na dito. Meron na siyang forty-three. Yan, forty-three ngayon. Sukatin na natin yung biasing. point three. Yan, point three. Dito, point three din. point three. point three. So, pwede rin kayo magsukat ng biasing na ang negative ay naka-ground. Tapos sa base lang kayo magsukat. Ayan, pwede naman yan. Ayan, oh. point three din ang reading niya. Ayan, sa base. point three, ayan. point three din. Okay. So, pwede na tayo magkabit ng bagong transistor at pwede na tayo mag-audio test. Ah, audio test pala. Okay. Uh, set up na tayo, speaker, tapos C D B C D. Nakatapat sa C D B C D yan. Volume nakababa. Yung pita natin, igitna lang natin. Then yan. So, power on na natin. Ayun. Oh, gumagana. Nakababa pang volume, gumagana na agad. May tama tong volume mga boss. Nakababa, may tunog pa rin eh. So, ang pinaka problema naman niya ngayon ay, patay muna natin. Okay na, tumutunog na tong amplifier section. Itong ano, mga pihitan. Ipapakita ko to mamaya sa may-ari at sasabihin ko kung gusto niyang papalitan. Ito mga boss ay walk-in o kaya dito lang sa amin. Kaya hindi sila sanay sa mga ginagawa natin na full restoration kasi ang mindset ng mga tao dito ay kung ano lang yung sira, yun lang papalitan hanggat maaari. Kung pwede makatipid, ay sasagarin nila hanggang makatipid. Kaya kung okay na sa kanilang ganon, minsan okay na sa kanilang ganon, hindi ko na pinipilit kasi medyo may pagkaano nga sa budget ang mga tao dito. Kaya ganyan, wala rin warranty pag ganyan mga ano. So yun lang mga boss, at nayari na natin to. Ang mga pihitan na lang to, hindi na natin isasabay sa video. Kausapin ko na lang yung may-ari at hindi nila sinabi yung totoo na nakalikot na muna bago dinala dito.